Hi guys! Welcome back to my channel. So talagang trending pa rin ngayon si Bea Alonzo tungkol sa relasyon niya kay Dominic Roque na tinatago nila ngayon ang kanilang relasyon. At ito na nga ang matinding issue na naman na sinasanti daw ni Bea Alonzo kanyang mga kasambahay kasi nagsusumbong ito sa nanay niyang si Mami Mary Ann na si Dominic Roque ay doon na natutulog sa kanya at sa mismong kwarto niya pa. Kaya yun ang dahilan daw na sinisanti ni Bea ang kanyang mga dating mga kasambahay. So hanggang ngayon ba ayaw na ayaw pa rin ni Mami Mary Ann na magkabalikan silang dalawa ni Dominic Roque? Ano ba ang matinding dahilan? Kasi dati gustong gusto at botong-boto ito si Mami Mary Ann kay Dominic Roque. O di ba? Ang bait naman ni Dominic at sabi niya ng mga kaibigan, talagang wala kang makukuha kay Dominic, eh, mabait talaga. So abangan natin ang another chapter ng love ng love story ni Bea Alonzo at ni Dominic Roque. Ba't kailangan pang itago? Eh, dati naman silang magkasintahan at na-engage pa nga. So yan lamang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye. Always remember, wag po tayong paka-stress.